Marami magulang ang nagbahagi sa akin. Simula nang gumamit sila ng I Q Gold, hindi lamang mas mabilis matuto ang kanilang mga anak, kundi umangat pa siya sa tuktok ng klase na nakakamit ang buong marka sa mga pagsusulit. Hello po sa lahat! Sa loob ng nakaraang sampung taon ng pagsasaliksik tungkol sa mga issue sa nutrisyon at ang epekto ng kapaligiran sa utak ng mga bata sa Pilipinas, natuklasan ko na ang kakulangan sa ilang mahalagang nutrients ang pangunahing dahilan ng mahinang pagkatuto, mahinang memorya at kakulangan sa konsentrasyon ng mga batang Pilipino. Kaya, paano natin maibibigay ang tamang nutrisyon na suportado ng agham upang tulungan ang mga bata na maging mas matalino at mahusay mag-aral? Ang I Q Gold ay gawa mula sa pinakamagagandang natural na halamang gamot sa planeta. Kabilang na ang spirulina na inangkat mula sa mga nangungunang algae farms sa South Korea, mga walnut, mga almendras, at lalo na ang fish oil mula sa North Atlantic, na kilala sa mataas na antas ng D H A. Ang I Q Gold ay gawa sa mga pinakamasarap at natural na halamang gamot sa mundo. Kabilang ang spirulina mula sa pinakamahusay na algae farms sa South Korea, walnuts, almonds at particular na ang fish oil mula sa North Atlantic na kilala sa mataas na antas ng D H A. Ang I Q Gold ay masarap ang lasa at madaling ihanda. Nagbibigay ito ng maraming nutrients, kabilang ang D H A, lipids, unsaturated fatty acids, at mga bitamina A at B na agad na tumutulong sa pag-develop ng parehong bahagi ng utak. Partikular ang pangmatagalang paggamit ng I Q Gold ay tumutulong sa mga bata na mas mahusay kontrolin ang kanilang emosyon, bawasan ang galit at sobrang aktibidad. Nalilimitahan din ng produktong ito ang paggamit ng telepono at pinapabuti ang kanilang mga paningin. May tatlong yugto sa paggamit ng I Q Gold. Ang unang linggo, agad nitong pinupunan ang mahalagang nutrients para sa utak. Tinutulungan ang mga neurons na mag-connect ng epektibo at pinapabuti ang mga issue sa konsentrasyon at memorya. Ang ikalawang linggo naman, ang I Q Gold ay lumilikha ng mga tagumpay sa pagdevelop ng parehong bahagi ng utak. Ginagawa ang mga bata na mas matalino, mabilis na pinapataas ang kanilang I Q at pinapahusay ang kakayahan sa pagkatuto. Malalampasan ng mga bata ang kanilang mga kaklase at makakakuha ng perpektong marka sa mga pagsusulit. Ikatlong linggo, tinapos ng I Q Gold Ang pag-develop ng utak, pinapayagan ang mga bata na maging mas matalino kaysa sa kanilang mga kaibigan at inilalatag ang pundasyon para sa hinaharap na tagumpay. Ang I Q Gold ay maginhawa at madaling ihanda, dalawang servings lamang kada araw, isa sa umaga at isa sa gabi pagkatapos kumain. Sa mga kalamangan nito sa mga sangkap, teknolohiya at mekanismo, ang I Q Gold ay itinuturing na mahusay na solusyon para sa mga bata sa kasalukuyan. Dagdag pa, samantalahin ang aming promo na buy one, get one free or buy two, get two free na walang karagdagang bayad. Ang eksklusibong alok na ito ay para lamang sa unang one hundred eighty na mga customers. Ang I Q Gold ay tumutulong sa mga bata na mas mahusay mag-aral sa loob lamang ng pitong araw. I Q Gold ang pinakamahusay na solusyon para sa pag-develop ng utak ng mga bata ngayon.